Magandang buhay! Kumusta na po kayo? Ah, ito po ang inyong lola, si Lola Madam ah, Villanueva. At ah, pag-usapan po natin yung mga paparating na mga sakuna. Ano po, kasi po, um, ngayon ay, uh, ano ba ngayon? <laughs> October twenty-two, twenty twenty-four. At um, sabi po sa balita, ano, nandito ako ngayon sa Baguio, no? At ang ang bagyong Kristine, Kristine nga ba? <laughs> Ay ano, paparating na, no? Paparating na at uh, mukhang malaki po yung kanyang scope, no? Dito sa Pilipinas, Luzon hanggang Visayas yata, no? At mabagal <laughs> siya. Maano siyang mag medyo matagal siyang mananalasa kung talaga maglandfall siya. Kaya ngayon po, uh, sabi ko, isa, isa na siguro ito, isa na siguro ito doon sa sinasabi ng Panginoon. At yan po ay sinasabi niya, uh, meron siyang sinabi pala noong October one. At actually, meron po akong vlog niya, meron akong video na nakalagay doon ay kalamidad <laughs> dito sa, sa TikTok. At kaya sabi ko, ay i-review ko nga ito. So, um, para ano po, wag po tayo matakot. Ano po, yun po kasi sinabi ng Lord eh, sa akin, <laughs> sa, nawa ay sa inyo din. No, sabi niya dito sa, ah, ito nga, itong aking uh, note, ito meron po akong journal. Ayan. At dito po sa October one, sabi niya, anak, nais kong ikaw ay uh, patuloy na sumandal sa akin. Yun, yun pala gusto ng Lord. Sa Kanya tayo sumandal. Tapos, nais kong patuloy kang umasa sa akin. So, sa Kanya aasa, sa Kanya sasandal. No, sabi niya ganun. Uh, patuloy ko, patuloy kang umasa sa akin para sa lahat ng iyong mga pangangailangan. Huwag kang matatakot sa mga paparating na mga kalamidad, sapagkat ako ang siyang magkakanlong sa iyo sa ilalim ng aking malalabay ng mga pakpak. Ayun. Kaya ang ganda ng sinasabi ng Lord, no? So bagamat uh, nakakatakot, 'di ba, pagka may kalamidad, katulad kanina napanood ko lang sa sa news na doon sa maraming lugar na diyan, ano, sa Laguna, sa sa Bicol, eh ano na, may baha na, yung iba nga hanggang leeg na daw. <laughs> Hindi pa masyado nagla-landfall yung ano, yung bagyo, no? Um, Ang, ang, ang taasan ng baha. Ano po, kaya yun po. Pero sabi naman ng Lord, uh, sa akin kayo sumandal, sa akin kayo uh, umasa. Yun. Uh, sabi niya, ilalagay ko kayo, ma, mga, mga, manganlong kayo sa ilalim ng aking malalabay na pakpak. Eh, sa akin po yung sinasabi, siyempre anak ako ng Diyos. Ngayon po, kung kayo'y anak ng Diyos, edi sa Kanya tayo kumapit, sa Kanya tayo sumandal, sa Kanya tayo umasa. Ayun po. Kasi, ano po eh, ano ba naman magagawa natin? Paano kung hindi tayo sa Kanya nanganganlong? Ano po, mahirap yun. <laughs> Kasi yung God, siya yung lumikha ng langit at lupa, kaya niya tayo protektahan, di ba? Naalala ko tuloy yung ano, yung isang kapatiran dun sa Novaliches, ano, eh kasi uh, panahon yata ng Ondoy yun eh. <laughs> Naalala ko lang, kwento ko lang sa inyo, eh, eh di, ano, hanggang bu- uh, ang, hanggang bubong na yung, yung kanilang ano, yung, yung, ano doon, yung, ano tawag doon, yung baha. Grabe naman, Lola. Ayan. Eh, ano, nandun na sila sa bubong as in, tapos maagos yung bahang ganyan. Eh, siyempre nagugutom na siya, no? Sabi niya, Lord, nagugutom na ako, pengin pagkain. <laughs> Alam niya, maya-maya, uy, may dumadaan na skyflakes, yung buo pa, no? Hindi pa nabubutas. <laughs> Hindi pa nabubutas. Buo siya, nakakain siya. Tapos sabi niya, Lord, kailangan ko rin ng tubig. Alangan naman yung <laughs> baha inumin niya. Di ba? So, ang, ang alam niyo, maya-maya may dumarating naman na, <laughs> na ano, ah, yung ano, uh, water, bottled water. Oh, grabe, no? Siyempre, anak siya ng Diyos eh. Kaya anything na kakailanganin natin, ang, ang Lord, ang siya magkakaloob. Di ba sabi niya, um, sa akin ka umasa, no? Uh, sa akin ka sumandal, sa akin ka magkanlong. <laughs> So, number one, umasa, magkanlong, uh, ano ba yan? Magkanlong at sumandal. Yan, sa, sa kanya. Ang Diyos ay matibay na sandigan. Yun. So, kung di nyo pa siya Lord, di nyo pa siya Panginoon, di nyo pa siya tagapagligtas, di nyo pa siya Father, aba, eh di ngayon na yung panahon. Malay nga natin, baka mamaya sobrang lakas na talaga ng <laughs> bagyo eh, no? Ano, eh, isa ka pala sa magiging, ano, magiging, ano tawag dito, um, biktima. <laughs> Maaring hanggang ngayon na lang buhay mo, <laughs> di ba? Ako, handa ako talaga eh. Uh, sinasabi naman ng Lord sa akin, anak, malapit na kitang kunin, dadalhin na kita sa maganda kong kaharian. Kaya yun o, wag pa wag tayong matakot basta meron tayong buhay na walang hanggan. At yan ay makakamtan lamang natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus na siyang sa atin ay uh, nagligtas sa pamamagitan ng pagkakaloob ng kanyang anak na si Jesus na namatay doon sa Kalbaryo para bayaran yung ating mga kasalanan. Kailangan lang natin aminin sa Kanya ang ating mga kasalanan. Kailangan sabihin natin Kanya, Lord, patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan. Tapos talikuran niyo ang kasalanan at tanggapin mo si Jesus bilang iyong sariling Panginoon at tagapagligtas. Amen po. So yun lamang, ang ating Panginoon ay isang layo lamang, ay isang panalangin lamang ang layo niya. So sabi mo lang, Lord, ingatan niyo po ako. Sa pangalan ni Jesus, ganun po. Ma- ma- ano lang, simple lang na panalangin. So, yun po, huwag tayong matakot. Ang ating Panginoon kasama natin. Yun po, kung nasa iyo na si Jesus Christ bilang Lord and Savior. Ayun po, sabi niya sa Isaiah forty-one ten, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will help you, I will uphold you, I will, I will, ano ba yun? <laughs> Help you with my victorious right hand. Ay, parang nakalimutan ko na yata yung verse na yun. Hindi, meron lang na mali. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will help you. I will, I will help you. I will <laughs> help you. I will, I will uphold you with my victorious right hand. Ayun, nakuha din ng Lola. Basahin niyo na lang sa, sa Biblia, Isaiah forty-one ten. Huwag kayong matakot. Kaya tayo wala na tayong takot dahil sabi na nga ng Lord, fear not. Alam niyo bang three hundred sixty-five fear nots meron sa Bible? So, ibig sabihin, for every single day, meron tayong fear not. Kaya ngayon, parating yung bagyo, fear not. Fear not. Basta tayo sa Lord nakasandal, sa Lord nakaasa, sa Lord nakakanlong. Yan. So, ito po ang inyong Lola, si Lola Madam, nagsasabi na kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo. Mag-like, mag-share, uh, mag-comment, and press the notification bell sa YouTube na po. Dito naman, mag-follow na kayo sa TikTok. Sige po, um, ito ngayon, ang inyong Lola nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, saya ng buhay. God bless everyone. Bye!